So itong space natin mga ka-idol, so nakaabang yan para dun sa ating maximizer. So yan nga mga ka-idol, kasi nga yung ating mixer dati mga ka-idol is nandito sa loob. So lalo ngayon nilagay ko dito yung ating controller. So yung ating mga X L R, ito, yung mga connector natin. Tsaka kung magsaksak tayo ng mga mic dyan, so kung nandito pa siya is tatama na, uh, hindi na ito magkakasya itong mga nakasaksak na to. What's up mga ka-idol, welcome back sa aking YouTube channel. Pasensya na kayo mga ka-idol at ngayon lang po ulit ako nakagawa ng video. So for today's video mga ka-idol, so i-update ko kayo dito sa ating rack. So gusto ko kasi mga ka-idol, bawat ano, bawat galawin ko dito sa mga aparato natin is updated kayo. So kaya itong video na to, uh, kung napanood nyo yung last na video natin dun sa YouTube Shorts, so yun yun, ipapaliwanag ko mga ka-idol kung ano yung binago natin dito sa ating rack. So unang-una po pala, nagpapasalamat ako sa lahat ng subscriber at sa lahat ng mga viewers natin dyan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At maraming maraming salamat din po sa mga kasusubscribe pa lang. Salamat po sa walang sawa niyong suporta. At doon po sa hindi pa nakakapag-subscribe sa ating YouTube channel, so click nyo lang po yung subscribe button dyan. At i-click nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa mga bagong video pa na gagawin natin. So yan na nga yung setup natin ngayon mga ka-idol. So yan, kung mapapansin nyo may pinagbago dun sa dating setup natin. So ito yung binago natin dito mga ka-idol. So nilagyan natin siya ng ano, ng ano bang tawag dito? Basta ito na yung nai-slide mga ka-idol. So yan, dati yung mixer natin is nakapasok dito sa medyo loob nito. Tapos itong ating ano, uh, controller, dati nandito siya. So ngayon ang inilagay natin dito ay itong ating crossover. Tapos yung ating controller, so inilagay nga natin dito sa loob. Ayan. So itong space natin mga ka-idol, so nakaabang yan para dun sa ating maximizer.
So yan nga mga ka-idol, kasi nga yung ating mixer dati mga ka-idol is nandito sa loob. So lalo ngayon nilagay ko dito yung ating controller. So yung ating mga X L R, ito, yung mga connector natin. Tsaka kung magsaksak tayo ng mga mic dyan, so kung nandito pa siya is tatama na, uh, hindi na ito magkakasya itong mga nakasaksak na to. Yan, kasi mababa na yung space natin. So nung nilagyan natin ito, slider, so nandito na yung ating mixer, nakalabas na. Yan, hindi na siya nasa loob. So ipakita ko sa inyo kung paano ko ginawa ito mga ka-idol. So yan yung slider natin mga ka-idol. So binaba ko na yung mixer natin. So yan, naka-slide siya dyan. Yan. So pag ilalagay na natin yung ating mixer, so babatakin lang natin yan. So yan, nilagyan ko dito ng pinakalak mga ka-idol. So yan. Yan. So yan, pinakalak niya. Para kung nakalagay na yung mixer natin dyan, hindi siya matutulak pa pasok. So yan oh. Nakalak na siya mga ka-idol. Yan. Tapos yung ginamit natin dito sa ating ano, sa ating slider. So yan. So in-order ko lang yan sa Lazada mga ka-idol. Dalawa yan magkabila. So ilalagay ko na lang sa video mga ka-idol itong ating ikinabit na to na in-order ko sa Lazada. So kung gusto nyo ring umorder, so order lang kayo mga ka-idol sa Lazada. Sa mga gusto ring mag-upgrade ng kanilang ano, uh, gantong mga rack. Yan. So ikinabit ko dito yan mga ka-idol. Ito, nakatornilyo yan dito, dalawa. Tsaka dito sa isa, dito. Pareho yan mga ka-idol, pantay. Tapos nakatornilyo din itong kabila dito. Ito siya yung naghahawak dyan. Tapos ito yung isang tornilyo. Yan. Sa kabila ganun din mga ka-idol.
Yan. Tapos kapag iimisin naman natin siya mga ka-idol, so itutulak lang natin yan. So maglalak naman yan sa bawat dulo. Maglalak yan. Yun, naglock na. So hindi na siya din basta-basta mababatak kung hindi mo gagam- gagamitan ng puwersa na batakin. Yan. So ikakabit na natin yung ating mixer. Ipapatong ko na dyan. Tapos lock. So yun mga ka-idol, pinatong ko na ulit yung ating mixer. Yan. So sancho ko lang ng konti. So check natin ng konti mga ka-idol.
D J Chabibo Tesno Remix.
So maraming maraming salamat mga ka-idol sa panonood. At salamat po ulit sa ating mga subscriber. Maraming maraming salamat po. So abangan nyo na lang po ulit yung susunod nating video mga ka-idol.